Ito ang mga swerteng kulay sa taon ng 2025 ayon sa Chinese Zodiac at mga Feng Shui experts. Mga kaibigan, sa taon ng 2025, Year of the Wooden Snake, tatlong kulay ang itinuturing na maswerte. Ito ay ang green, blue, at brown. Ang kulay green ay kumakatawan ito sa paglago at kasaganahan. Perfect ito kung gusto mong magtagumpay sa mga bagong proyekto o negosyo. Maglagay ng mga green accents sa iyong bahay o opisina para makaakit ng good fortune. Ang kulay blue naman ay simbolo ito ng kalmado at harmony. Ang asul ay nagdadala ng balanse at nagtataboy ng negatibong enerhiya. Suotin ang kulay na ito kung kailangan mo ng peace of mind at kumpiyansa. At ang brown naman, isa itong grounding color na sumisimbolo ng stability at seguridad. Maganda ito para sa pagbuo ng matibay na pundasyon sa iyong buhay at relasyon. Tandaan, ang mga kulay na ito ay gabay lamang. Nasa sayo pa rin ang magdadala ng kapalaran mo. Wala namang masama kung paniniwalaan mo ang mga ganitong pampaswerte, basta't samahan ng sipag, tiyaga, at pananampalataya. Good luck!